Yun guys, uh, pumasyal ako kung saan kami dati nakatira. Doon. Doon sa gilid ng pabrika na yan. Yan, nakita niyo ba yung pabrika na yan? Yan, may gilid ng sapa doon, doon kami nakatira dati. Yun, so grabe na ang laki ng pagbabago. Almost eight years na ang nakalipas. Ganito na pala. At the same time, makikita nyo sa mga dinaanan ko, ang dami ng mga bahay na nagbago, negosyo, pabrika ang mga sumibol. Dati bu bukid pa yan eh. Until naman ngayon bukid na, pe, bukid pa pero ay bakanteng lote na lang, hindi sila makukonsidered as bukid kasi tinambakan na sila. So, ayan. Dati dyan pa kami umiigib sa mga tangke na yan. Yan, sa mga tangke na yan, dyan kami umiigib dati. May patubigan dyan. Itong poste na yan, dyan kami naglalaro ng basketball. Dumadayo kami dyan. Ito, bukid lang dito dati. Ngayon, pabahay na. Grabe. Tapos ito, wala to dati. Ngayon, may mga natayo na. Ito rin, wala rin yan dati. Bakanteng lote lang din yan. Ngayon, pero ngayon din, wala rin dati yan. Pero ngayon, ang dami nagbago dito sa uh, daan namin. Dito na ako lumaki, sa Bignay. Yan, ito, andito pa rin yan hanggang ngayon. Ito, wala rin to dati. Yan, wala rin yan dati. Yan, bagong sibol na rin. Yung mga Pacheco Mariano family. Meron na yan. Ito, wala rin to dati. Grabe ang nagbago. Ayan, wala rin to. Yung building na blue na yan, wala rin yan noon. Pero ngayon, meron na rin. Dito yan sa mahabang parang Bignay, Valenzuela City. Ayan, wala rin yan noon. Yung building na yan. Pero ngayon, meron na. Tapos, ito, yung Grand Cedar. Ayan, wala rin yan noon. Pero ngayon, na development, na, nagkaroon ng development. Na-develop na. Ito rin, wala rin yan noon. Ewan ko kung anong ilalagay dito. Ah, mga motor. GoPro Technologies. Dati wala rin yan noon.
So, ayun, ang mga pagbabago dito sa Bignay. Ayan, shoutout guys sa mga taga Bignay. Marami ng pagbabago dito sa Bignay. Yan o, ito rin, nagbago rin ito. Wala rin ito noon eh. Yan, wala rin yan. Yan, wala rin yan noon, bypass. Nilagyan bagong daan niya papuntang Laong Bato.